Good morning! Welcome to my vlog! Ayan, punta tayo dito sa, ayan, kung nakikita nyo yan, no? Mayroon ako dyan mga tanim na pitsay. Haharvestin ko siya. Hmm, kasi wala akong maisip na iulam. Kundi yan, tanghali na kasi, no? Ayan. Pangalawang harvest ko na yan sa aking pitsay. Yung una, matataba yun. Yun ang, <laughs> yun ang kinuha ko, yung matataba. Ay, ang natira. Kasi dalawahan ang nilagay ko dyan eh. Na pag, sa pagtanim ko, dalawahan ang nilagay ko.
Puntahan niyo nga.
Kaya, medyo, merong mataba, yung isa payat eh.
Oy, puntahan mo nga si.
Ayan yung hinarvest ko ngayon, yung payat na.
Eh! Puntahan mo, may nabili.
Ayan. Yung sa taas, hindi ko pa yan siya nabawasan. So, ngayon ko siya babawasan.
Eh!
Medyo payat talaga yung nandyan sa taas kasi hindi ko siya nailabas agad. Nung tinanim ko siya, sinabit ko muna siya dito sa loob, yung walang init.
Ano sa'yo, be? Siyan, puntahan mo nga.
Mm-mm. Tapos, siguro mga three days, four days siyang nandito, bago ko siya nilabas dyan sa may init.
Ah, bungol ah. Alin ba yung tingi? Yung lima-lima?
Kaya, ayun, hindi pala, hindi pala lumalaki
Ay, ubos na, be. Hindi pa ako naka ano.
agad pag hindi nainitan, ano.
Pa.
Kaya napansin ko na maliit nga siya, nilabas ko na siya din dyan. Nauna kasi yun sa baba, nilabas ko dyan. Kasi plano ko, ay yun talaga plano ko, isa doon, isang hilera dito sa walang ano, tapos isang hilera din dyan sa labas. Nagtaka ako, bakit malalaki na yung <laughs> nasa labas. Tapos yung yan, yung nasa taas na yan, dito yan sa may lilim, kaya hindi siya, ano, iba. Tumaba na yung sa labas siya, payatot pa, tapos liliit pa niya. Kaya nilabas ko dyan, ayan, nabawasan na, no. Yan yung gugulayin ko, pasok na tayo.
Layin. Oh, ulam.
Yan yung gugulayin ko ngayon dahil hindi ako nagpunta ng palengke eh. Ayan na, nakatutok kasi yung camera ko dyan. O, bit-bit ko na yung pichay. <laughs> Ay, lulutuin ko na, bumalik pa.
Ayan.
Ayan, yan yung na-harvest ko. Dinagdagan ko pa talaga yan. Dinagdagan ko pa yan dito sa kabila kasi meron din ako ditong tanim.
Ayan yung harvest natin.
Kaya dinagdagan ko pa yan kasi parang kulang. Pero madami na rin naman yan.
Pangalawang harvest. Ayan.
Pero, oh, ayan na.
Ito yung ating pitsay.
Lilinisin na natin.
Tanggalan natin ng ano. Tawag dito yung puno. Hmm. Tingnan ko lang to sa mga buti-buti. Ayan, nakikita niyo yun. Pa-harvest na tayo. Pangalawang harvest na to. Ayan, oh. Hmm.
Ayan, nag-ani na, nag-ani. Lagyan natin to ng giniling. Maliliit ito dito, maliliit kasi kunti lang kasi lupa malagay mo dun sa bote-bote. Kaya hindi siya ganun kalaki. Hmm. Ayan. Ulam na yan, ulam na. Kaya ito. Kasi ito yung ano, dalawahan kasi tinanim ko dito sa isang isang yung pinuputol na bote. Kaya maliit yung isa. Yung una ko pinagtanggal, mas malalaki. Ito maliit. Hmm. Ilaw ng iba. Harvestin natin, tapos papalitan ko yun kasi meron pa akong pananim dun. Tataba pa rin naman yun. Lagyan ko siya ng isa-isa lang. Para mas ano, mas mataba.
Papa, ano lutuin ni Mama?
Gulay, gulay.
Ay, magluluto ka na?
Yan.
Hindi ako magluluto?
Namang magluluto na. Yan. Ito kita. Ang ating gulay. Sigurado tayo dito na malinis kasi nakahanger to, no?
Taga pa din.
Nakahanger.
Ay, taga pa din halit no?
Hindi ko nga makita.
Lagyan mo sana.
Hindi ko nga malagyan. Lalagyan ko nga kanina pa dapat. Ayan ang ating pitsay. Ito ating isahog na giniling. Ayan ang ating ano. Ayan lang. Ayan, ito na siya guys. Hiniwa-hiwa ko na. Isang ganyan, no? Ayan, yan yung isahog natin.
Lagay na tayo ng mantika. Kunti lang. At ilagay na natin tong ating bawang. Nangihingi. Binigyan mo ba tinapay? Oo. Ito lang itong pa brown brown eh. Ayan na. Brown na siya. Bilis lang, no? Ayan ang ating sibuyas na puti. Yan lang natin gamitin. <laughs> Mas masarap naman siya. At hindi siya maanghang sa mata pag hinihiwa mo, no? Ayan. Atin lang lutuin ng unti. At ating ilalagay na ang ating giniling may sariling mantika ko. Hmm? Hindi na natin ubusin yan. Masyadong madami. Ayan. Ang ating giniling. Ang giniling na yan guys, na nasa lata, ay mayroon na rin siya mantika. Dapat pala hindi na ako naglagay, no? Kaya lang, nauna kasi ako mag-ano sa una, lagyan natin ng pamintang powder na piso-piso lang, available dito sa ating sari-sari store. <laughs> Diyan lang tayo kumukuha, no? Ayan. Dalawang piso. Ayan ang ating giniling. Lagay natin yung ating gulay. Ayan na si Pitsay, sariling tanim. So, hinarvest ko lang siya. And then, gulay na natin. Pitsay na may giniling. Ayan na siya. Gisa lang to. Gigisa lang natin. So, lalagyan lang natin ng tuyo. Tuyo, tuyo. Tuyo pala, tuyo. Hmm. Tuyo. Kunti lang baka umalat. Ayan.
Gisa-gisa ng gulay. Ganyan lang maggisa. Hmm. Yung giniling, di ko inubos. Yung malaki kasi yun. Masyado madami. Ayan, oh. Hmm. Lagyan natin ng magic. Yan. Kasi may lasa naman na yung ano, giniling natin, ano. So, hindi natin, kaya lang, dinagdagan natin siya ng gulay. Kaya kailangan natin silang, kailangan pa rin natin siyang timplahan.
Ayan na. Oh, diba? Saglit lang naman ang buhay nitong gulay natin. So, malapit na to. Kuluin lang natin. Pitsay or giniling na may pitsay. Ayan ang ating gulay ngayon. Ayan guys, kung nagustuhan nyo ang ating recipe o video ngayong araw, thank you for watching my vlog.